Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, good morning po sa lahat mga idol. At eto, simula na naman ang aming panibagong couples goals dito sa Laot. Gahanap na naman po tayo ng isdang malaway o taksay. Ayan, katatapos lang namin magbagsak ng lambat. Dito tayo tumesting sa spot na to. Kasama natin mga palubog. Time check, it's now five fifteen in the morning. At ayan, nagsisimula ng magbukang liwayway dyan sa gawin na yan. Sumesenyas yata yun. So yan mga idol, tapos na natin hilahin yung ating pasaab na area.
Wala, wala na naman.
<laughs>
Yan lang, limang piraso yung alimasag, ay yung taksay.
Taksay.
Anim.
Ayan.
Palakapa, sari-sari na eh.
Alin na ho natin. Yung nahuli natin eh, huling ano, pang-tribble.
Ano sa ano, sa triple. Alimasag, pitik, saka hipon.
Ayan, tingnan natin kung may masusurveyan pa na tayo nito. Alright, survey mode. So, tingnan natin itong katabi natin palubog dito.
Kaya talaga yung taksay? Taksay. Wala lang.
Wala lang daw.
Marami limasag, no?
Yan, baba naman tayo dito. Palubog din to.
Ay, nakasurvey taksay? Wala pa. Ay, nakasurvey taksay? Wala lang.
Galang daw. Hanap uli. So mamaya na lang mga idol. Tingnan natin kung makakapag-arya pa tayo. So yan mga idol, paikot-ikot pa rin tayo. Bale, seven twenty-eight na ng umaga. Ayan, anong oras kaya tayo makakita ng magandang kawan ng malaway nito? Tingnan natin tong palubog na to.
Boss, kaya yung huli nyo?
Kaso lang nakuha niyo.
Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan oh.
Idol Romar. Mga kalayan. <laughs> Idol Romar pala.
Sino? Kilala mo?
Oo, oh, kalayan.
Ah, si Romar ba yun?
Oo.
Dito naman tayo sa kasama natin. Kay Idol Jude.
Idol nyo.
<laughs>
Yeah. Ito, kami dito.
Ayan oh.
Sabi nga pala kay ano, John Lloyd Pugi.
<laughs> Ayan, shoutout kay Idol Jude saka kay Idol Christian.
Ano yung pangalawa niya? Bangka pala ni Romar, Mildred. Basag, tatakbo na namin. Takbo na namin yun.
So ayan, nandito naman tayo ngayon. Kasamahan din natin to na mananaksay.
Ano ga, meron ga? Kaway naman kayo, kaway naman!
Ayan, shoutout sa kila Idol Glenn sa crew ng Bangkang Renren.
Ilang piraso pala?
So yan mga idol, talagang tiyaga-tiyaga talaga sa pag-survey. So pag wala tayo na survey, hindi tayo makakaarya. Kaya uwian na nun. Kaya nakasalalay pa rin yung pag-survey natin na to pag meron tayo nakitang isda doon sa mga naghihila na yan na pinupuntahan nating mga bangka. Ayan, pababa naman tayo dito sa samahan din natin na mananaksay.
Meron?
Ayan, shoutout kila Idol Anthony. Yan, sa Bangkang Aquano.
May limasag, no? Oo.
Alright yan, pauwi na tayo. Wala. Dalawang oras tayo nag-ikot o nag-survey pero wala tayo nakitang malaway na isda doon sa naghihila. Alright, touchdown sa aming barahan. Si Ocean yun nandoon, tumutulong pa siyang maghanap ng mga bangka. At ito yung kinuha natin sa ating area. Ayan. Yung ating mga isda at yung ating mga alimasag. Ayan, meron tayong pupuntahan. Mapupuntahan kasi tayo kaya dadalhin natin yung mga yan. Ayan o, mamamakaw tuloy tayo. Dadagdagan natin yung ipapasalubong natin. Ayan. Ito ba pare?
Ito.
Ito. Ba?
Maraming hipon doon, oh.
Ayo, tamo, ang lakas natin kay Bebe oh. <laughs> Pati hipon oh.
Siyempre.
Naku, tuwan-tuwa yung papasalubungan natin ito. Aroy. Ayan yung mga idol oh. Ganito sa amin mga idol. Magsabi ka lang dito sa mga katropa natin dito. Alam problema sa ano, dadalhin. Ayan, may huli o wala. Sigurado makakakuha tayo sa kanila. So, give and take. Kinuha na ni Bebe. Binigay na sa akin. Lagay mo nga daw, Han.
Ay, ano mo na yan? Isda.
Ang tataba, oh. Oh. Naku, paboritong paborito pa naman ito ni Sister Wenko at ni Randy. Ayan. Ay, mapapasalubungan din natin sila. Hmm, buhay pa. Ayaw niya pang... Ayaw niyang... Ayaw niya matanggal.
Buti pa kayo may papakilod eh. Buti pa kayo.
Oh, di ba?
Ay, Diyos, mamaya.
Ayan. Pati ito, Han, dadalhin na rin natin to, Han.
Oo na.
Sa pupunta natin. Ayan, lahat daw yan. Ito na. So, mag-aabang pa tayo nito. Nang darating nating mga tropa.
Look! Sama mo na yung mga lunong limasag ah. Ha? Pag may lunong, sama mo na.
Ayan, oh. Ayan, oh. Fresh na fresh. Ayan, oh. Meron bili si Idol B-Rock. Ayan, oh.
Yo!
Oh. <laughs>
Ayos na yan. Gamit ko, tartado ka! <laughs> Namutol na gago ah. <laughs> Namutol na ang lambat no. Ay, ilang kilo? Anim. Inulam ko na to.
Salamat!
Inulam ko na to.
So, ito na mga idol. Dumami yung dadalhin natin. Ayan. Mga buhay na buhay pa yung mga yan. Nagsisigalaw pa. Ayan. Ah, masipit tayo.
So ayan, lagay natin sa cooler.
Ayan, sa cooler.
Para fresh na fresh.
Yan, halo yung alimasag dyan saka yung alupiyang dagat.
At ito yung isda.
At ito naman yung isda. Kaunti lang. Ayan lang yung huli nating isda. So to, nandiyan yung huli natin sa ilalim. Dumami kasi.
Kain tayo sa mga tropa natin.
Ayan.
Si Randy, gustong gusto na ito.
Oo nga eh. Sabi ko nga kanina, <laughs> habang kinuha ko yung kilabarik eh. Pabor ni Randy saka ni Weng.
Okay.
Ayan, shout out sa inyong sweet loving couples.
Dalawang couples. Di, tataba ng pitik di. Oh, tataba di oh.
<laughs>
Tataba. Ay, laki ng limasag ah. Yes, tataba ng pitik. Hipon pa nga. Samahin natin mga pitik.
Dapat yung hipon, ano, ilagay natin sa isang ano, plastic. Kuwang plastic.
Di dyan sa ano na lang. Isda.
Oo, sa isda. Hindi siya ma, ano, ma-deform.
Ang hipon natin.
Hindi yata kakasya dito lahat. Hindi yata kasya ba?
Ayan na, yung sisipitin ko na. Hmm.
Pati isda.
Ayan o. Oh. Yan yung dadalhin namin ng Hermosa.
Ating seafoods.
Ayan o. Ayan, abang-abang na kayo dyan. Alright mga idol, ayan, literal na wala po tayong binenta o lugi. So paluwal na naman po tayo sa ating ginamit na konsumo o yung ating gasolina. Bawi na lang ulit sa mga susunod na laot. Sadyang napakahirap po talagang hanapin ng isdang malaway o yung taksay na aming hinuhuli. Kaya kailangan talaga ng iba yung sipag at tiyaga. At kapag gantong wala namang nakukuha ay uwi na talaga. Bawi na lang ulit sa mga susunod na araw. So ayan mga idol, nandito tayo sa bahay at medyo tinanghali tayo sa barahan. Gawa na naghintay muna tayo ng mga tropa natin doon na magsisiuwi na o yung babara na. Dahil kailangan natin ng mga seafoods. Ayan, dumami po yung ating iuwing seafoods sa kanila at siguradong tuwang-tuwa yung pupuntahan natin. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!